Hi guys, ayan, Halloween na yung neighbor dito guys. Ayan oh. At, at habang nagbibideo ako guys, ayun naman yung airplane, maingay. Ayun. At ito nga pala yung aking friend. Ilocana siya dito, alaga niya aso. Na every morning, pinapasyal niya. Kaya lang, sobrang katandaan, namatay na siya. Yung aso niya. Ayan tayo guys, ang aking outfit. Hi guys! Welcome to my channel. Nandito ako ngayon sa Lucky Plaza. Ayan o. Oh. Jollibee, Jollibee. Magkikita kami ngayon ng friend ko dito. Tapos pupunta kami sa Marina Bay Sands, dun sa trending escalator. So see you later guys. Malapit ako sa basura. See you later guys. Mimit ko muna yung friend ko. So nandito na ako guys. Nandito na pala sa taas yung kasama ko. Sa sixth floor. Doon kami kakain ng sinigang. Ayan guys, oh. Tapos pagkatapos nito, kami ay pupunta sa M B S. Ayan. Lucky Plaza. Hanapin ko yung kasama ko. Wala pang masyadong tao ngayon kasi maaga pa. Sana ba yung kasama ko na yun? Sana ba yun? Sana si Kaka. Sana si Kaka. Dito kami kakain, no? Sinigang. Sana kaya yung kasama ko? Ayan. Sinigang. Ayan siya guys, sinigang. Pala sa gilid yung aking imimit. Eh. <laughs> Nagre-reels din. Order na! Ang aming order, sinigang.
Bayad, bayad.
Here. Yun na yung binigay ng alaga akong one hundred.
Palibre ng sinigang.
Kakain muna kami bago papasyal.
Thank you very much, kaka.
Kain na guys. Sinigang. Sinigang muna kami.
So after nga namin mag-lunch guys, dito na kami napadpad sa lugar na to sa may Marina Bay. At ayun, nagpicture-picture kami, nag-video-video, nag-selfie-selfie kami dito guys. Then pagkatapos dito ay ayun nga, hinanap namin yung ano, ayan yung aking kasama nga pala.
Mm-mm, video din.
Hanapin namin yung trending escalator. At eto nga guys, yung aking kasama, kung nakikita nyo naman ay very busy rin silang gumawa ng video nila dahil silang dalawa ay nagre-reels din kasi ang dami tao dito tuwing Sunday namamasyal dahil day off nga nila. So ayan guys, yung building ng Marina Bay Sands. Ang taas, diba? Ang ganda. Mahal dyan. Dito yung pwesto namin guys. Dito kami nakaupo. Ayan yung kasama ko. Mga busy sa phone. Nagpo-post, nag-upload. <laughs>
Mga busy mga TikToker.
Mga TikToker, mga nagre-reels. Ayan, busy. Ang mga food namin, walang ano, walang kutsara, pero meron kaming plastic sa kamay.
Mga vlog, mga vlogger.
So guys, thanks for watching. Bye guys.
Bye guys. See you guys. Kain muna kayo guys.
Kain muna kami.
<laughs>
Bye guys.